Ang hirap sa aking kalooban na makita ang mga batang katutubong dumagat sa ganitong sitwasyon. Puro putik at sira-sira na ang mga gamit nilang pangeskwela at heto pa nga, wala nang bubong ang kanilang tinitirhan. Nasira daw ito ng bagyo. Ngunit sa kabila ng kahirapan ay pinipilit ni Lola Ligaya na igapang ang kanyang mga apo sa pag-aaral nang sa ganon ay gumaan-gaan ang kanilang buhay balang araw. Naway magpatuloy ang alab sa puso ng mga batang ito na makapagtapos ng pag-aaral nang sa ganon ay matulungan nila ang kanilang pamilya. Anong aral kaya ang matututunan natin ngayon? Ating panoorin ang kwento ng buhay.
Kuya Gus, sana napakita ko nga. Ay, grabe naman to. Huh?
Nabagyuhan po, sir. Tinangay ng bagyo ang bubong.
Kuya August, anong nangyari? Oh, bago siya makauwi, bago makapasok, putik na.
Ano, lahat ng gamit.
Mm. Pero okay lang yan, lahat ng paghihirap niyo na yan, kids. May ano yan, may uh, bunga yan, may bunga na maganda. La, pakwento naman po anong nangyari sa mama niya? Anong pong kinamatay?
Na ano nga po ng hangin, nasumpit ng hangin.
Hmm.
Ay, iyon ay pinag-anuhan namin, pinag-ipon-ipunan. Tumatagal ay hindi siya humihinga, pinalakad na namin, pinatawag namin ng ambulansya.
Mm.
Tinakbo sa garay. Pagdating naman sa Bitungol, nasira yung sasakyan.
Oh.
Ay ano, matagal. Tapos naghanap pa sila ng sasakyan. Ay nawala na raw ng pulso.
Mm.
Tapos ay nang maituloy nila sa ospital ay wala na, patay na.
Ito yung mga kapulisan na Good Samaritan dito sa ano kaTechRam. Ano yung pinaka lugar na to, ate? Bigti.
Ay, pinaganakan.
Pinaganakan.
Dala mo na tsinelas. Dala mo na, buhat mo na yung grocery.
Ah.
Talilton. Kabila ko lang. Ay, yung kapitbahay pala namin yun, yung bahay nila yun. Sa baba. Oh, sir, yung
Sir Artesa, Amat-amat panon.
Yung mga scholar natin kaTechRam, parang mga lalaki, oh. Malakas pa kay Kuya August, eh.
Ang layo din ni, ano ni nanay. Ayun, yan siguro ba ni... Ay, hindi pala. Nagkamali ako ng akala. Naku, kaTechRam mo, tignan niyo naman pala yung ano ng mga bata bago sila makapasok. Ganyan talaga pagka gustong matuto. Yun, nakarating din. Sanay na yung mga bata, oh.
Wala nga po kayo. Hingi pa ko ng buhay.
Sir, thank you, ah.
Yes, sir.
Thank you, thank you. Pakilala natin ulit si sir.
Ay, mamaya na.
Pangalan niyo, sir?
Uh, Corporal Iglesia po.
Oh, thank you. Oh, bait ah. Sir, ano po pangalan niyo ulit?
Patrolman Arcibal po.
Thank you, thank you. Si, si sir po.
Kayo po, sir. Corporal Tuluan po. Sir, thank you po, sir.
Thank you. Thank you po sa pag-assist.
Thank you po, sir.
Thank you, thank you po. Doon na tayo. Ah,
Wala po.
kaTechRam. Wala palang bubong.
Tingin kalahati lang po. Eh, sir, pasok po kayo, sir. Pasok po muna kayo. Silo muna kayo.
Al ta tayo na, sir.
Okay lang po kami. Okay lang po kami.
Ala.
Sanay na po kami. Pwede po po.
Ate Celine, anong nangyari?
Barong-barong namin. <laughs>
Kuya ko, sa akin napakita ko nga. Ay, grabe naman to. Huh?
Nabagyuhan po, sir. Tinangay ng bagyo ang bubong.
Kuya August, anong nangyari? Oh.
Tapos yun lang dyan.
Tapos yung bag ng bata. Oh. Oh. Bago siya makauwi, bago makapasok, putik na.
Buti na lahat ng gamit.
Mm. Pero okay lang yan, lahat ng paghihirap niyo na yan, kids. May ano yan. May uh, bunga yan, may bunga na maganda. Oh, dapat pala maano to. Maayos to kagad. Eh, Diyos ko. KaTechRam mo, pero natutuwa ako sa kanila. Gusto nilang talaga mag-aral, oh. Kaliliit. Tapos ito yung bag niya. Nasaan yung bag nung isa kanina? Uh, oh.
Yan daw yung bag mo.
Nasaan yung bag mo kanina?
Kunin mo, kunin mo rin yung bag niya.
Oh.
Ayan na. Ito.
Halos kalahati lang ng bag ng bata, oh. Ayan yung bag.
Ah.
Hmm.
Wala nang magawa yung anak ko sa paggagawa ng bahay. Naninisid pa siya para makako
La, okay lang, lagay ko to.
para makakuha ng kakainin namin mag-iina.
Baka, baka pwede kong makilala yung mga po nyo, La.
Ito po si, ano ba?
Dito kayo.
Siyatam.
Ha?
Si Hatom.
Gusto ko kayo makilala. Dito kayo.
Doon kayo.
Upo kayo dito. O, nakilala ko na to. Nakausap ko na kanina.
Si Hatom, saka si Samuel.
Okay. Si Samuel, ilang taon ka na?
Si Ponggay. Apat.
Lima.
Apat. Ay, lima ka na.
Lima. Si Ponggay nang.
Hindi, mic lang to, kuya. Tapos, ikaw, kuya, ang pangalan? Atom?
Opo.
Ilang taon ka na?
Anim na taon po.
Anim. Tapos si ate, pangalan ate?
Pangalan mo daw?
Ah, ikaw ba si Bea?
Samantha.
Samantha
Ba't ikaw ang sumasagot?
Samantha.
<laughs> Ah, ang pangalan mo?
Samantha.
Samantha.
Torres.
Samantha po.
Samantha Torres.
Samantha Torres. Ik- kumusta ka naman?
Ah, sabi ng ayos po.
Ayos po.
Ayos lang. Mm. Ba't gusto niyo mag-aral?
Opo.
Oh, ba't gusto mo mag-aral?
Iyan po daw ay magpupulis. Kaya
Magpupulis? Gusto mo magpulis pala?
Opo.
Hmm, gusto ko malaman ba't gusto mo mag-aral?
At opo. Gusto ko po ang mga inaaway, tinutulungan ko po.
ang, ang nag-aaway daw po ay tutulungan niya.
Oh, tutulungan niya. Ikaw, ba't gusto mo mag-aral?
Opo, para sundalo po. Sundalo. Sundalo.
Ah, gusto mo maging sundalo? Ba't gusto mo magsundalo?
Opo. Opo.
Ba't gusto mo magsundalo?
Para mag-aral.
Hmm.
Mag-aaral ka ng pagsusunod. Eh po anak.
Sundalo.
Aray.
Itanong ko nasan si mama at papa mo?
Namatay po yung ina ko at yung tatay ko pa ay hindi.
Hmm.
Yung nanay niya namatay sa pag-aanak.
Oo. Ba't namatay ang mama mo?
Opo.
Opo, at nahing, nahanginan po.
Nahanginan.
Nahanginan si bibi ko pati.
Hmm. Kailan namatay si mama?
Nung ano po, Pasko po.
Yung Pasko.
Yung Pasko. Okay, kumusta sa school kanina?
Ayos lang po.
Ayos lang. Ano yung natutunan mo? Upo ka dito, kuya. Ano yung natutunan mo sa school kanina?
Ay, pagbasa po.
Pagbasa.
Opo.
La, okay lang makipagkwentuhan sa inyo.
Opo.
Eh, anong nangyari dito sa bahay niyo, La?
Hindi na po nagagawa nung anak ko at siya na lang isang naghahanap buhay.
Hmm. Si Lola po, pakilala ko po ulit si Lola.
In
Pangalan niya, La?
ligaya po.
Ligaya ang itawag mo sa akin.
<laughs>
<laughs> Nasabi mo ba, pagka nagpapakilala kayo, sinasabi din mo bang ganon?
Ligaya na lang po ang itawag niyo sa akin, Ligaya Torres.
Ah, ilan, ilan taon po kayo la?
Ewan ko, pitumpu't lima.
Pitumpu't lima, seventy-five.
Nilalakasan ko na lang ang loob ko itong mga apo ko'y maliliit pa.
Ah,
Naglalakas-lakasan.
ah, La, pakwento naman po anong nangyari sa mama niya? Anong pong kinamatay?
Na ano nga po ng hangin, nasumpit ng hangin.
Hmm.
Tapos ay kaanak pa siya, ay bawal daw palang kumain ng ano, yung mga manok. Sa mga, pagka merong, ano ba, ayun na.
Mga manok.
Yung, eh, tsaka kulang pa siya sa dugo.
Ah.
Dapat ay nasalinan pa ng apat daw na bag na dugo.
Ah.
Umahon na sila dun sa ano, sa Jibak.
Hmm.
Hindi na nakabalik sa ano, sa ospital sa Garay.
Ah.
Kaya hinimatay na nga siya. Purumero hinimatay, nakausap pa namin.
Hmm.
Umigi siya ng isang araw, saka isang gabi. Pagka umaga, ako'y nagwawalis doon sa harapan namin. Sabi ng isang apo ko ay, Inang, inang, pumunta kayo sa bahay at humihingal na naman si ate.
Hmm.
Pagdating ko nga, hinihimatay na naman. Ay, iyon ay pinag-anuhan namin, pinag-ipon-ipunan. Tumatagal ay hindi siya humihinga, pinalakad na namin, pinatawag namin ng ambulansya.
Hmm.
Tinakbo sa Garay. Pagdating naman sa Bitungol, nasira yung sasakyan.
Ah.
Ay, ano, matagal. Tapos naghanap pa sila ng sasakyan. Ay, nawala na raw ng pulso.
Hmm.
Tapos ay, nang maituloy nila sa ospital ay wala na, patay na.
Ah.
Pero kung umabot pa sana sa ospital, buhay pa.
Hmm. Sino po yung anak niyo doon? Yung, yung pong namat-, ay, yung lalaki.
Yung lalaki.
Kumusta po yung anak niyo? Ano po yung trabaho po niya?
Wala po siyang trabaho, naninisid. Pagka ano, ina, pinapalit namin ng kinakain, nabigas.
Hmm.
Tsaka kape, asukal. Pag nakahuli siya ng tatlong kilo, isang kilong bigas, kape't asukal, ila na.
Hmm. Gaano kahirap yung ano niyo la dito? Kasi,
Ay, talagang napakahirap kami dito, sir.
uh, hindi, yung may alaga kayong tatlong apo.
May,
Paano niyo sila binubuhay la?
may pag wala kaming bigas, at may mga tanim na saging yung anak ko.
Hmm.
Saging, naglalaga ng saging. Pag noong may tanim akong kamote, kamuting kahoy, pag wala ng saging, kamuting kahoy.
Uh,
Pag ano naman, nakakuha ng bigas, kakain din kami ng sinaing.
hmm.
Pag nakapanisid, may uwing isda, isang kilong bigas.
Mahirap la din, oh.
Talagang napaka talagang napakahirap kami dito, sir.
Tatlo-tatlo to. Nahirapan ho ba kayo sa pag-aalaga sa tatlo la?
Nahihirapan din ako minsan at makulit yung aking babae.
Hmm.
<laughs> Babae pa ang talagang napakakulit.
Uh, yung mga apo niyo talagang gusto nilang nag-aaral sila?
Talagang gustong-gusto niya ang aking mga apo.
Na nag-aaral po sila?
Yung yung din babae ko gusto nang makapag-aral eh, hindi ko lang mapayagan at natutulog sa school.
Hmm.
<laughs> Tinutulugan daw yung ma'am niya sa school.
La, anong oras ko kaya darating yung anak niyo? Gusto kong makausap.
Ba, baka mamaya mga ano, mga alas kwatro o kaya alas tres darating.
Uh, kasi eh, ako nahirapan sa inyo eh. Paano po kayo, so dito, no?
Dito ko, dito kami natutulog sa kaya apo kong babae. Kung ako'y magising, basang-basa na yung kumot namin sa tulog.
Oh, sino po natutulog dyan?
Itong mag-ama, yung tatay niya at saka si ano, ito.
Ah, tatlo dyan. Tapos dito kayo.
Hmm.
Pambihira naman ng anak niyo. Hindi naman... Kayo pa dinala dito sa walang bubong.
Protected.
Hmm.
Hindi makatagal yung apo ko kasi sir sa ano, may apoy.
Ah.
Papabaga kayo.
Yung asok ng apoy, hindi makatagal yung
Nagpapabaga. Oh. Dito ka, TechRam, masaya na sila na meron silang lona.
masaya.
Ganito ka, TechRam.
Masaya na kami sa may nasisilungan kami, hindi kami nababasa.
Hmm. Lano yung plano niyo sa mga apo niyo?
May plano ko din sa mga apo ko ay pag-aaralin ko sila hanggat kaya ko.
Hmm.
Bantayan sila.
Ba't kailangan niyong pag-aralin yung mga apo niyo la?
Ay nang huwag na ho silang matulad sa akin, tulad ko. Wala akong alam kahit isang numero.
Hmm.
Hindi ako nakapag-aral.
Hmm. Sa ngayon po, ano pong trabaho ng anak niyo? Meron po ba siyang trabaho ngayon?
Naninisid mo lang siya.
Ah, gusto kong malaman, sa paninisid po ba ng anak niyo, nakakamagkano siya minsan?
Hmm, mahina, pagka mahina ang isda, minsan tatlong kilo, may apat na kilong isda.
Hmm. Magkano po ang kilo ngayon ng isda, Nay?
Pag po, ano, sa amin po kukunin nila, sixty, sixty po ata ang ano, kilo.
sixty. Hmm. Mura.
Tapos pag kayo po yung bibili, <laughs> one hundred.
Okay lang yun. Ganun talaga yung ano, market.
Doon sa, doon sa baba na, doon sa baba ng gate, isang daan at dalawampu na isang kilo.
Hmm. Kasi malayo na eh.
Mm.
Kaya ganun talaga.
Bayad ng bangka.
Hmm. Yung diesel lang, yung sa tao. Ganun. Ganun talaga siya. Two.
Eh dito rin naman sir ay ginagamitan din ng gasolina pag naninisid. Bangkang may motor din ang kanilang ginagamit.
Uh, ah, ilang taon na ho kayo dito la?
Ay, hindi lang ho anim na taon, yung tanim ho namin ay namumunga na.
Ah.
Tulad niyang mga ano, suha, mangga.
Mm.
At nagsisipamunga na yung santol. Itong mga anong ito, niyog, tanim mo nung aking kabauhan.
Ah. May kailangan ba kayong gamit sa school na gusto niyong pabili sa akin? Kuya? Anong, ah, meron daw. Anong gusto mong gam- bilhin ko?
Bag po.
Bag.
Opo.
Mm, si Kuya?
Ano po bag?
Bag din.
Yung mga bag nila kinain ng daga, apakaraing daga dito sa amin.
Patingin nga nila. Yan nga po.
Andito yung,
Hindi, dapat to sa ano nga ho talaga may palitan mo silang bag eh. Tignan niyo naman yung bag. La, patingin nga po nung bag ni Kuya ulit. TechRam, oh. Bago talaga sila mauwi, ganito na.
ay, ito po yung bag niya, oh.
Mm.
Kinain ng daga.
Nako, anong nangyari sa bag mo? Nasaan yung daga? Huliin natin, Kuya.
Naku, nagkakagulo ang daga nung gabi diyan sa silong. Itong pusa naman namin nakabalot sa kumot.
Ah. Siguro binigay ho itong mga bag na to, no, Nay?
Opo.
Kasi pare, last yun, no, no.
Binigay sa school.
Nang.
Mm. Ano pang gusto mong pabili? Meron pa ba?
Opo.
Ano?
Pantalon po sa, ano,
Pantalon.
opo.
Saan mo gagamitin yung pantalon?
Sa, ano, pag-aaral po ako susuotin ko.
Hmm. Wala kang pantalon.
Wala po yung mga uniforme.
Opo.
Hmm. Pero may uniform.
Ito.
Gusto mong mag-uniform?
Opo.
Oh, ba't hindi nakakabili ng uniform si tatay?
Hindi na mak...
At opo, ano, hindi po maka, ano, kuha ng pera.
Hmm. Saan dapat siya kukuha ng pera?
Eh. Sa bayan mo.
Sa bayan.
Oh.
Wala siya nakukuha ng pera.
Opo.
Kaya hindi siya nakakabili ng uniform niyo.
Opo. Uya surat.
Pero gusto mong mag-uniform?
Opo.
Gusto mo din bang mag-uniform?
Opo.
Hmm, ba't gusto mong naka-uniform?
Opo yung pag-aaral ko po.
Para sa pag-aaral mo.
Opo.
Yan po yung mga ano lang, ang damit po nitong magkapatid. Pinapahiram namin siya.
Hmm.
Yung mga pang-araw-araw na pangsuot.
Gusto ko pong makatulong maayos tong bahay niyo.
Ay, naku, maraming salamat sa inyo, sir.
Uh, makabili tayo ng gamit na pwedeng para maiayos itong kalagayan ng mga bata, mga apo niyo. Okay, pabasa-basa dito.
Ay, maling ko asa
Matagal ko na nga po sir itong gustong mabahayan, eh, walang magawa yung anak ko.
Hmm.
Nang.
Naghahanap ng pagkain namin, kulang at kulang pa rin sa nakita niya sa araw-araw.
Mga anong oras po kami pwedeng bumalik, La?
Mga alas kwatro. 'Pag dumating ho yung mga ibang senior doon sa kabila, andito na rin siya.
Nang Mike, Mike.
Hmm. La, balik ko kami, no?
Nagpapasalamat ako ng marami sa inyo mga sir at kami ay tutulungan niyo dito sa aming bahay para makatira sa matinong tinitirahan.
Ah. Hmm. Para ho sa mga bata, hindi ho sila masyadong mahirapan at kahit papano, guminhawa yung ano ho nyo dito, yung kilos nyo, no?
Hmm. Kaunting kilos nga lang namin, puting na yung aming ano.
Uh, sige po, pag-usapan na lang po namin ng anak niyo, no?
Opo.
Kung ano po yung mga pwede ho naming bilhin para maayos ho natin tong tirahan niyo. Na, gusto niyo ba yan? Gusto niyo bang maayos tong bahay niyo?
Opo.
Hindi kayo mabasa?
Opo.
Hmm, ikaw, kuya.
Gusto ko po may torda itong bahay namin para hindi kami nababasa.
Ano yun?
<chuckles>
Gusto mong?
May torda po.
Eh, ganito daw ganito daw pong torta.
Ano pa, anong tawag mo dito, kuya?
Torda po.
Ah, torda.
Oh.
Okay. Ba't gusto mong ma, ba, ba't gusto mong may torda?
At opat kan po ay nababasa.
Lagi ba kayo nababasa?
Opo.
Hmm.
Dito po kami nakahiga.
Dito ka nga, upo ka nga dito.
'Pag humangin tuloy.
Hmm, yun nga eh. Ano bang nararamdaman mo pag nakikita mo yung kapatid mo o si Lola nababasa?
At opo. At nagigina po yung kapatid ko pag nababasa po.
Nalulungkot ka?
Opo.
Ayaw mo sila nababasa?
Opo.
Hmm. Kumusta naman si Lola? Kumusta kayo? Kumusta yung pag-aalaga ni Lola sa inyo?
Ayos lang po.
Hmm. Si Lola ba yung ano ba, yung nambubugbog?
Opo.
Ah, binubugbog kayo. Ah, paano, paano kayo binubugbog?
Pinapalo.
Pinapalo. Eh, ba't kaya namamalo si Lola? Gusto kong malaman.
Pabayaan mo ay. Robot yan po ay makulit. Ay.
Makulit. Makakabuti ba yung pamamalo ni Lola o makakasama sa inyo?
Kakasama po.
Ah, makakamas- makakasama yung pamamalo ni Lola.
Makakasama po.
Opo.
Hindi ba siya nakakabuti? Yung bang pamamalo ni Lola, nababawasan ba yung kakulitan niyo?
Opo.
O, makakabuti siya kasi ayaw niya kayong masyadong makulit. Makakabuti ba o makakasama yung pamamalo ni Lola?
Kakasama.
Ah, makakasama talaga. Ayaw niya makakabuti. Okay. O, binitin ka na ba ni Lola?
Basta.
Binitin ka na dito?
Hindi po.
Ah, hindi. Ano yung pinakamasakit na ginawa ni Lola sa'yo?
Pagpalo.
Pagpalo. Ano yung ginawa mo nun? Ba't ka pinalo?
Nagkulit po ako.
Nagkulit ka. Ba't ka kasi makulit? O sige.
Um, cellphone.
Paano? Balik kami bukas ha?
Opo.
Okay, high five. Ah, mag-bless.
Mag-bless ka.
God bless. Ah, mag-bless. God bless. God bless. Nay, ano ho kami ha? Balik na lang ho kami bukas.